Paksiw na isda nga ho pala, mga kalinggit, ang niluto ko nga ho pala dine sa boarding house. Yo naman. Pagkalabas ko nga ho pala, mga kalinggit, galing sa trabaho, alas 6 na nga ho pala ng hapon. Bago nga ho pala ako umuwi ng boarding house, bumili na nga ho pala ako ng lulutuin kong ulam dine sa boarding house. Ang naisip ko na nga lang ho palang bilhin ari nga ho palang isda, tapos ang luto nga ho pala nari ay paksiw. Pagkarating ko nga ho pala, mga kalinggit, dini nga ho pala sa boarding house ay dali-dali ko nga ho palang inintindi ring aking lulutuing isda. Ari nga ho pala pinalinisan ko na, kaso nga lang ho, hasang lang yung tinanggal. Kaya naman ho binaak ko pa yung tiyan para ho matanggal yung bituka. Tapos hinugasan ko na nga lang ho pala ng mabuti. Dahil paksiw nga ho pala yung ating luto din sa isda, nagbili nga ho pala ako dyan ng luya, sibuyas, bawang at siling green. Tapos akin na nga ho palang hiniwa-hiwa ring mga sangkap na aking gagamitin. Ginayat ko na nga rin ho pala dyan yung luya, hindi ko na nga lang ho pala binalatan at hinugasan ko na lang ho ng mabuti. Pagkatapos ari naman hong sibuyas, hiniwa-hiwa ko lang ng medyo maliliit. Tapos ari naman hong bawang ay pinitpit ko laang. Pagkatapos ko nga ho pala dyan maggayat ng mga sangkap, ilalagay na nga ho pala natin din sa kaserola. Kapag nga ho pala ako'y nagluluto ng paksiw na isda, lagi nga ho pala yung mga sangkap ay nasa ilalim. Tapos maganda nga ho pala yung pagkakapatas ng isda para ho pag naluto mamaya at pag kumuha tayo ng isda, hindi ho madurog. Tapos maglalagay nga ho pala tayo dyan ng mga pampalasa ng asin, umami, paminta at maraming suka dahil paksiw nga ho pala yung luto dini. At kaunting tubig. Tapos isasalang na nga ho pala natin din sa kalan at makalipas nga ho palang ilang minuto at medyo nakulo na nga ho pala ari, ay nag-add nga ho pala ako dyan ng kaunting suka at naubusan nga ho pala ako. Makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho at luto na yung ating paksiw na isda. Dahil luto na nga ho pala rin, mga kalinggit, atin na nga ho palang papatayin na rin kalan. Alam nyo na kapag luto na ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Yo naman. Tara, mga kalinggit, kain ho tayo dini. Kumuha na kayo ng kain na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. O, kita nyo, mga kalinggit, yung kanin ko ay bahaw at sinaid-said ko pa nga ho pala sa kaserola. Kapag nga ho pala, mga kalinggit, ganito yung ulam nyo, tapos bagong luto pa, tapos ipapartner nga ho pala nyo sa kanin na bahaw, ay talaga namang mapaparami yung kain nyo, yo naman. Pasensya na nga ho pala, mga kalinggit, kung may background nga ho pala yung pagbo-voice over ko ng malakas na ulan. Abay nakisabay pa ho sa pagbo-voice over ko yung ulan, kainaman na. Kaya nga ho pala rin, mga kalinggit, ay naisip kong lutuin, madali nga lang ho pala rin lutuin tapos masarap pa at hindi hassle sa oras. Yung tipong gutom na gutom ka na ay mabilis ka na nga ho palang makakakain dahil mabilis nga lang ho pala rin maluto. Yo naman. Kung kayo nga ho pala, mga kalinggit, ay gusto agad nyo makakain at gusto nyo ng mabilis ang ulam na luto, ay siya, ito na lang ho ang itry nyo lutuin at mabilis nga lang ho pala rin maluto. Ay paano ho, mga kalinggit, hanggang dito muna ulit yung aking vlog at ako muna nga ho pala ay kakain. Kung di pa ho kayo nakakapag-follow, siya mag-follow na at mag-share na rin ho kayo ng aking munting vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Bukas ho uli. Bye-bye!